Ako po ay nagpapasalamat sa ating Yahweh El Shaddai kasi pangarap ko po na makatayo dito sa healing message ni Brother Mike. Ito na, salamat Lord, salamat. Ang aking papasalamat sa Lord ay dahil uh, kung saan po ako ay inatake po ng nakaraang taon. So ako ay pinasok ng aking misis sa ospital. Habang papunta kami ng ospital, sobrang sakit ng aking dibdib, sobrang sakit ng aking ulo, hindi pa ako makapagsalita. Pero subalit sa kalooban, sa kagandahang loob ng Yahweh El Shaddai, ako po ay nagsasalmo sa pamagitan ng isip ko. Sabi ko, Lord, salamat. Pinanghawakan ko po doon sa salmo, aking liligtas ang tapat sa akin at ingatan ko ang taong sino man ko'y kilalingin. So yun po, at hindi po ako nagtagal sa ospital kasi sabi ko, Lord, wala akong ibang manggagamot kundi ikaw lang. So nagtaka po ang doktor kasi bigla po akong lumakas, mga dalawang araw, nagpasiya na po ako na lalabas na ako. Pero sabi ng doktor, wala pang twenty-four hours, gusto mo nang lumabas. So, Dok, magaling na po ako kasi pinagaling ako ni Yahweh El Shaddai. So, salamat sa Diyos, nakalabas po ako ng ospital. So, noong ilang linggo, nag-atin na po ako ng gawain, narinig ko kay Brother Mike, sabi ni Brother Mike, ang sino mang darating sa December seventeen, ang lahat na may sakit, gagaling. Sumigaw po ako, Lord, hindi pa dumating December seventeen, magaling na po ako.
Amen.
So ako bumalik sa aking doktor, sabi ko sa dok- sabi ng doktor sa akin, wala ka ng sakit. Sabi ko, Lord, maraming salamat. Hindi na ako talaga bibitaw sa iyo. Salamat, to God be the glory.
Amen.
Purihin, purihin ang Panginoon.
Praise the Lord. Praise the Lord.